Katulad nito mga idol, ano, uh, itong ating V eight, pag gumagamit tayo ng ating microphone, ayan, so humihina yung music, naging mic priority siya. So meron tayong mga viewers kung paano daw ito tanggalin, lalo pag uh, gumagamit na sa video, okay. So pag ginagamit natin ito sa M C, okay lang. Mas okay siya yung ganitong uh, setup sa ating V eight. Ayan. Pag nagsasalita tayo, humihina yung uh, kanyang sound. So ito mga idol, ipapakita natin kung paano ito ibalik sa dati, lalo pag ginagamit natin sa ating video, okay. So dun sa viewers natin na nagtanong kung paano daw alisin yung mic priority, ano, na humihina yung music pag gumagamit siya ng uh, microphone. So pag ang V eight ginamit natin ito sa video, okay, hindi siya maganda gamitin lalo pag uh, naka mic priority. So ito mga idol, kung paano natin tatanggalin. So kung, kung nakikita nyo ito mga idol, itong uh, voice over, ayan. Itong voice over mga idol, ayan. So dito lang tayo magpipindot mga idol para matanggal yung uh, mic priority niya. Para pag gumagamit na tayo sa, o pag ginamit na natin sa pang video, okay, maintain yung lakas ng ating music at saka yung mic. Hindi hihina yung ating music, ano. So ipapakita natin dito ngayon uh, kung paano natin siya uh, alisin. So ito mga idol, gumamit ako ng V eight. Dito lang natin siya in-input sa ating six and seven. So dun sa mga viewers natin kung paano daw ang connection ng V eight to mixer, ayan. So output lang ako dito sa ating uh, V eight dito sa kanyang monitor. Ayan. So gumagamit ako ng six point three five. Ito. Ganito kalaki, ano. So sukat ito ng uh, microphone, six point three five. Ito. So sa six and seven lang ako gumamit dito. So pag ang ating V eight mga idol, ginamit natin dito sa pang video okay natin, ano, dito tayo nakakonect ng ating player man or through Bluetooth sa kanya, sa T V natin or sa cellphone. Yan. So ito na lang gagawin natin mga idol para uh, okay yung ating uh, mic at saka music, ano, hindi mawawala o hindi hihina yung ating uh, microphone. So ito lang idol, ano, itong voice over. So kung microphone lang ang gagamitin natin dito sa ating V eight mga idol, okay lang, ano, hindi maapektuhan yung ganito kahit mapindot man natin tong voice over. Pero pag ang ating music dumaan na sa ating V eight, ayan, so talagang mangyayari o may posibilidad yung katulad na uh, sa unang video natin kanina. So ipakita natin dito ngayon kung paano natin siya alisin. So naka through Bluetooth connection tayo dito sa ating cellphone. So ito mga idol, ano, may sound na tayo, ayan. So ipapakita natin dito ngayon itong voice over. Itong pipindutin natin ngayon, ano, ayan. So pag pindot natin dito, ayan, nawawala pa yung, humihina pa yung ating music, ano, ayan. So kung nakikita nyo yan idol, ayan, sabay na siya.
So pag pinindot natin ulit, ayan. So balik naman siya. Ayan, so naka mic priority na naman tayo. Ayan, so isa pa. Ayan. Hello sound check mic testing. Ayan. So dito lang ang control nito idol sa ating uh, voice over. Ayan. So pag nag-E M C tayo, okay na okay itong voice over. Dahil pag nagsasalita tayo, uh, nawawala o humihina yung ating music. Pero pag sa video okay, tanggalin na lang natin ito. So pindutin na lang natin ulit. Ayan. So para sabay yung ating mic at saka uh, music.